Hey yo, what's up mga bay? Ito po yung lingkod, uh, Nelvic T V Vlog. Uh, for today's vlog mga bay ay akin pong ibahagi sa inyo kung nais niyo pong magpagawa ng fiber na bangka or gusto niyo lang pang service, ay swak po ito sa inyo dahil murang-mura na po mga bay. Dahil ang fiberglass na ito ay pang lifetime na po ito. Uh, all in po siya, ang haba po nito ay seven point five. Naglalaro po yung price niya, nag, uh, siguro start sa sixty-five K yung price niya, pero ano na po yun, makina na lang yung kulang, tatakbo na po siya. Uh, fiber to ng bangka mga bay. Uh, ito po ay uh, brand new po ito. Kung sakaling magpagawa ko, magpagawa kayo, uh, ito pong bangka na ito ay sample lang po ito mga bay. Uh, ready for uh, gamit na to siya kung sakaling magpagawa kayo. Uh, nasa sixty-five K yung isang ganito kahaba na bangka. Uh, perfect po ito kung sakaling pang service-service lang, kung kayo po ay uh, nasa mga tabing ilog or uh, sa tabing dagat. Uh, pwede rin po kayo magpasadya uh, kung sakaling ano po, contact lang po dahil uh, direct po tayo dun sa pagawaan. Baka mas may less po pag halimbawa nag-contact kayo ay akin po kayong idedirekta doon at kayo mismo yung magkukontak kay bawat isa mga bay. Kaya update lang po kung sakaling nais niyo po magpagawa. Ah, ganito po yung sistema niya, parang ganito kahaba mga bay. Ah, perfect po talaga to pang service. Pwede rin po yan palagyan ng, halimbawa gusto mag-request ng katig, mayroon po, pwede. Tapos ah, alam ko additional na po yun yung ganong sistema na may katig. Ah, yun lang po at maraming salamat mga bay.